Good morning mga kaibigan bulate. Abay, naririnig na naman ako sa bakuran ng kapitbahay. Wala naman tayo makukuha ngayon dinit. Wala na ang rambutan, wala nang abukado. Hilaw pa ang suha. Naparini ako para magdilig. Nakakahiya naman sa may-ari. Didiligan ko din ni aring as is na are, kating-kate. Ay talaga namang masarap magdilig sa gantong oras, agang-aga. Ay nung napalingon ako din sa kanan ko, may nakita akong isang habang-haba, tabang-taba. Ariga ang tinutukoy ko, habang-habay, tabang-taba. Kawaawa naman ang talong na are, pinabayaan na ng may-ari. Dahil tayo ay isang mabuting kapitbahay, ay ako na ang bahala din eh. Kaya ako'y dali-daling tumakbo. Ako'y umuwi muna. Kumuha ako ng gunting at hindi pwede aring halitin. Baka hindi makasibol sa sunod ay wala na tayong madedekwat din eh. <laughs> Kaya maganda din sa kapitbahay na are, may talong ka na, may kalamansi ka pa, ay bagoong na lang ang kulang.
Yan, kalamansi. Nililigaw na lang. Yan naman ang talong. Malaki. At mayroon pa doon.
Kung hindi ko dalas-dalasin ang pagpitas din eh, baka tayo makita na may-ari. Ang alam yata ay ako'y nakikiihilaan din sa likod. Pag sa laki nga naman ng talong na are, ay, kasing laki ng aking ano eh, ng aking puso. At syempre, sasamahan na natin ng kalamansi para mamaya bibili lang ng bagoong. Kompleto na. Ngusong-nguso na lang. Kayo ka mga kaibigan, kayo nangangain ng talong. Aba, ito'y maganda sa inyong digestive health. Nakabababa din na rin ang inyong blood pressure kung kayo laging high blood diyan. Kumain kayo na rin. At nakakatulong din na rin para makaiwas kayo sa kanser. Abay, kayo may natutunan sa inyong kaibigan bulate ngayon, ano? Ay i-share nyo sa iba, i-like nyo ang video ng are at i-subscribe nyo na din at i-follow nyo ako sa aking page, okay?
May kalamansi din. Guguntingin natin at nakakahiya sa may-ari ng talong at kalamansi.
Ayos, mamaya ay may tanghalian na. <laughs>